sa bintahan ng mga manok araw na naman ng sabado guys marami marami salamat sa support niya at panonood kay 20wells tv And guys yun, marami rami na yung tao ngayon alright guys tara let's go Magkano kasi ito kanina? 2.5 daw ito guys, 2.5 Pampin, 2.5 Buston guys oh Buston Stag pa lang ito guys 4.000 4.000 daw ito Kasama ito 4.000 isa vlog Abuhin Pumpkin guys 3-5 yan 3-5 Pumpkin hats 3-5 Kepaisa Parehas ang presyo guys, mga stag pa lang. Mga stag pa lang sila guys. Ito so guys, so, magkano dito ba? Magkano mo bilhin dito yan? Ah, uh, 2.5 dalawa. Kasama na yung babae. Ganon din dito sa kabila. 2.5 din to kasama na yung babae guys. Anong line ito ba? Boston. Boston? Boston dito ng naman. Boston uh, sa akin guys, ayan. Kasama na yung babae 25. Or uh, shelter 3. Guys, you. so tiglimang libo ito, guys. Ay top to toy ito liman libo pero monegoshable pa yan yung mga manok niyang dala tigli liman libo guys marami siyang dalang manok tigli liman libo isang yan guys liman libo pero monegoshable pa lang yan Kapag station to. 5000 negotiable.

bulik na pala naman ganoon din presyo nito guys 2.5 so 2.5 din mga idol no? dito sa pula pos. magkano ito bus 2.000 tigda 2.000 daw bawat isa dito sa mga manok ni idol 2.000 Pero pero to guys oh. Nalulubiberin to. to. May mga tawad pa to, basta. may ba, May bawas pa to. Dapat so, one night. One night lang. guys. Eh. Ito si Bosso so. Idol, Idol magkana yung manok mo? Tag 2.5 lang sir Tag 2.5 lang yan Ito pa dito Tag 2.5 lang isa guys Malati ating bang yan sir 2.5 Ito guys 2.5 <laughs> May isang taon ako? Ah, mag-iisal tao na. 225 lang to guys. So. Ayan, 25. 25 isaan, dala ni Idol. Talisayin. Magkano yung talisayin mo ba? 25 na yan. Bata

Tatlo lang. lang. Ah, ito yung isa. Ito yung isa guys. Magkano so. <laughs> rin dito boss? Ito <inaudible> boss. Ha? 3.5 3.5 3 dito. guys yung so. isa So. Dito sa bulit magkano? Ay, pumpkin? Pumpkin magkano yan? Apat dito. Apat Alright guys, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat sa na naman sa dulo ng aking video. God bless us all. We'll see you next